Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga holdupper na mga pulis. Malalakas ang loob nila na gumawa ng mga illegal na mga gawain tulad ng panghuhulidap, magtatanim ng droga, panggagahasa sa mga babae, extortion, kidnapping for ransom at iba pang krimen ng mga pulis. Kung mag-aasta akala mo may alam sa batas, feeling nila buhay mo ay inutang mo sa kanila, pera mo ay kukunin nila at pagbibintangan ka na may dala kang droga para pagkaperahan ka ng mga tiwaling mga pulis, mga wala naman mga alam. Puro pananakot ang alam nila, hindi masugpo-sugpo ng mga taga Napolcom, P N P Internal Affairs Service, Ombudsman, Prosecutor's Office, at mga judges, sila ang nagpuprotekta sa mga criminal na mga pulis. Di ba yung Hansel Marantan yung criminal na pulis na kung pumatay ng tao ay parang pusa kung barilin niya ang tao, kamakailan lang inabswelto ng tiwaling judge ng Manila, may bagong balita, pitong mga pulis arestado sa hulidap. Ayon sa balita, arestado ang pitong pulis Maynila dahil umano sa pangangikil sa inaresto nitong kuwarenta y nuwebe anyos na lalaki noong June twenty, twenty twenty-five. Ayon sa N C R P O, bogus ang ikinasang anti-illegal drug operation ng pawang mga miyembro ng Manila Police District, M P D, Station limang Anti-Drug Unit. Nangako umano ang mga pulis na palalayain ang lalaki kapalit ng limampung libo mula sa pamilya nito. Nasa kustodiya na ng N C R P O ang mga pulis at nanganganib na tuluyang matanggal sa pwesto. Talagang mga salot na ang mga pulis sa lipunan, ginagamit ang baril sa pagtatanim ng droga para pagkaperahan nila ang mga biktima. Huwag ninyong ipagmalaki ang pagiging criminal ninyong mga pulis. Kasi ang pulis ay pambobo yan, maski bobo ay pwedeng magpulis, jogging-jogging ka lang ay pulis ka agad maski bobo ka at walang alam sa batas. Ginagawang panakot ng mga pulis ang kanilang baril. Protektado kasi sila ng mga tiwaling taga-gobyerno, ng mga taga-ombudsman, fiscal, judge, ng mga taga-Napolcom, P N P Internal Affairs Service at ibang sangay ng gobyerno. Ngayon lang kayo inabutan ni Karma, tiyak marami na kayong biniktima na hinulidap ninyo, tinaniman nyo ng droga na pinirahan nyo mga tao, hayop kayo, mga pulis lang naman kayo, mga utak pulbora, mga salot na kayo sa lipunan. Hanggang dito na lang ang video na ito. At huwag kalilimutan manood sa susunod kong mga videos. Thank you for watching.